Yon, kadadive pa lang, lapu-lapu agad. Paktay ka. Maganda ang buhay na mano. Lapu-lapu agad. Ito yung mamahaling isda. Sibungin or sono kung tawagin dito. Sana may mga kasama pa ito. Yon, lapu-lapu uli. Paktay ka. Maganda ang bahurang ito. Nakadalawang lapu-lapu agad tayo. Hanap ulit tayo, baka meron pa. Ito, meron pa nga. Ganda ng dapa sa buhangin. Paktay ka uli. Hindi nakagalaw. Ito ang isdang napakasarap. Lapu-lapu. At pinakamasarap na luto dito, sweet and sour. Yon, banagan. Kaya lang maliit pa. Hindi pa pwedeng kunin. Hanap tayo ng iba, baka merong malaki. Oy, lapu-lapu uli. Paktay ka na naman. Puro lapu-lapu siguro ang isda sa bahurang ito. Ang kilo dito, two hundred. Awan ko dyan sa lugar ninyo kung magkano ang kilo. Maganda ang kulay, namumula. Tisay na tisay, parang chicks. Purong lapu-lapu siguro nakatira sa bahurang ito. Yun, may lapu-lapu pa. Paktay ka na naman. Ayos, lahat lapu-lapu nga. Sigurado maganda ang didilensyahin namin ito. At sigurado rin ito si Missus Malaki na naman ang buka ng palad pag abot ko ng intriga. Yun, may lapu-lapu pa. Kita ang buntot. Dito tayo sa kabila. Paktay ka na naman. Malaki ito. Thank you, Lord. Estimate ko madalawang kiluhin. Sa susunod nga, madala na ako ng timbangan para hindi na magpara-estimate. Nasurtihan natin ang bahurang ito. At maraming laman na lapu-lapu. Iikot-ikutin lang namin ito, baka sakaling meron pa. Ito, meron pa nga. Paktay ka uli.
Ayos, kwartang linaw na ito. Thank you Lord. May pang-ulam na, may pangbinta pa. Maliit lang guys ang bahurang ito. Ikot-ikotin lang namin, baka sakaling may lumabas pa. Yon, lapu-lapo pa. Paktay ka uli. Yung lapu-lapo naman na ito na brown. Pero pareho lang sila, sibungin or sono. Iba lang ang kulay. Mas mahal kasi yung pula kaysa dito sa brown. Sana meron pa. Yun, meron pa nga. Paktay ka na naman. Marami-rami na ang napapana natin. At lahat lapu-lapo. Mababaw lang guys ang bahurang ito. Sampung di pa lang ito. Thank you ulit Lord at nadagdagan pa. Yon, meron pa. Ganda ng tago. Paktay ka uli. Napakaganda talaga ng bahurang ito. Kahit maliit lang, sulit naman ang laman. Thank you ulit Lord. Hanap ulit tayo, baka meron pa. Yon, meron pa nga. Paktay ka. Malaki-laki ito. Maisang kiluhin. Thank you ulit Lord at meron pa rin. Oy, meron pa. Paktay ka uli. Marami-rami na ang pambinta natin. Marami-rami na rin na bigas mabibili dito kapag naibenta na. Yon, meron pa. Paktay ka. Ganda ng tama. Gitik. Ayos, makakatikim na ng sariwang isda. Kapag ganitong sariwang isda, masarap ang lasa, manamis-namis. Asin bitsin lang, talap na. At meron pa. Nasa pinakailalim, paktay ka na naman. Ayos guys. Makakaluto na ng sinigang. Tapos sweet and sour. Wow, sarap nito. Sariwang sariwa. Thank you ulit Lord at patuloy pang nadadagdagan.
Ops, meron pa. Labas ang ulo. Paktay ka uli. Gitik na naman. At yon, may surahan na. Kalapit. Damay kang surahan ka. Ayos, may pangsigang na. May pang-ihaw pang surahan. Yan guys, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panonood.